Taon at kalahati. Ganon din po sa Commission on Appointments. Manunungkulan po ako ng isang taon at kalahati. And it is my intention to honor an agreement. In fulfillment of a sacred commitment to serve as Blue Ribbon Committee Chairman and member of the Commission on Appointments for a concise term of 1.5 years, I find it both a duty and an honor to uphold the essence of a prior agreement. This decision is rooted in a deep-seated belief that public office demands fidelity to pledges made. Ang pagtupad sa kasunduan ay nakabatay sa aking malalim na paniniwala na ang pangako na maglingkod na maikling panahon ay isang sagradong tungkulin sa paglilingkod sa bayan na dapat tuparin. It is my intention to honor an agreement.
So, sir, no need for you to
Pakibigay na lang yan. No need for me to
Na mag, ano, nag-tender ng resignation as Blue Ribbon Committee Chairman?
I refer to statements given by the Senate President that this should be given in a plenary. And I understand the next plenary session would be on January 22. But just the same, uulitin ko po, it is my intention to honor an agreement.
Sir, but you are open to extending that agreement to another 1.5 years?
Uulitin ko po, dalawa po yung kasunduan. Una, for me to serve as member of the Commission on Appointments for 1.5 years, which will expire at the end of this year. I will honor that agreement.
Are you
Pangalawa, yung agreement to serve as Blue Ribbon Committee Chairman for 1.5 years. I intend to honor that agreement. Na sinabi ko kanina, ito po ay isang sagradong tungkulin na sundin, tuparin ang isang pangako.
Sir, kung mag-o-offer Sir, kung mag-o-offer po ang Senate President,
With the Senate leadership. It will be discussed by the plenary, but then again, ito na yung kasunduan, susundin ko po.
So, meaning i-honor hanggang kailan ka po mauupo?
Kababanggit ko lang po, ikatapusan itong taong ito, yung term ko based on the agreement sa Commission on Appointments at as Blue Ribbon Chairman, Blue Ribbon Committee Chairman. Tumutunog yung ano. So, hanggat wala pang kahalili, nandun pa ako in transition, and I will endeavor to have a seamless transition and to And to assist whoever will be the replacements for both seats. Nais ko lamang sigurong ipaabot sa inyo na sa ilalim ng panunungkulan ko, we spent 67 hours, 41 minutes of public hearings. We have 358 resource persons, tatlong committee report, at halos himayin po namin ang 3,007 pages of transcript of stenographic notes, 420 pages of committee reports, which led to the indictment of 13 individuals, specifically doon po sa laptop deal. Kung matatandaan nyo, hindi ko na po babanggitin ang mga pangalan. Karamihan po dito ay meron pa mga hold departure order at ito po ay masusing hinahawakan na ngayon ng Office of the Ombudsman. Pangalawa, ang una pala, kung matatandaan nyo, yung sugar importation deal which led to the resignation of the then executive secretary, the removal of several members of the Sugar Regulatory Administration. Kabilang po ito sa mga nagawa ng inyong Blue Ribbon Committee. At pangatlo, bagamat hindi nagkaroon ng final approval yet, but it led to the filing of several bills. Ito po yung vaccine procurement. Ito yung tinatawag na yung sinasabi nila dati na ito po yung sinasabi nila na non-disclosure agreement. Marami po tayong na-file na mga batas patungkol dyan. At kung iisa-isahin ko, Senate Bill 2272, amending the procurement law, providing for the requirements for full transparency in the supply agreements, in the purchase contracts entered into by the Philippine government. At yung Senate Bill 2273, requiring the participation, ito, ginagawa na, kahit hindi pa approve yung batas, of the Office of the Solicitor General in all contract negotiations with foreign governments, corporations, entities, etc., etc. At ganon din po yung patungkol po sa pag-abolish ng PS-DBM, bagamat hindi pa nagagawa, ito po ay naging bahagi rin ng mga bills filed in relation to the DepEd laptop deals at maging yung Senate Bill 1803, yung patungkol po sa joint agreements, kung natatandaan nyo. So, ito po yung tinahak ng Blue Ribbon under my Term, kabilang din po yung pagbubukas at ngayon ay ginagawa na rin ng LTO, bumasok sila sa isang pribadong donation para po mapabilis yung pag-i-issue ng mga lisensya at mga plaka. So, yun po yung latest sa Blue Ribbon.
Sir, paano kung dahil sa maganda mong performance as Blue Ribbon Committee Chairman, ang maging sentiments ng majority, i-retain ka as Blue Ribbon Committee Chairman?
Hindi na po siguro ganun ang usapan. Nabanggit ko yung, ulitin ko, and I've given you a copy of my short statement. It is my intention to honor an agreement.
So sa resumption ng session sa January 23, formally sa
22 ba? 23? 22.
Ah, 22. Formally sa plenary ho,
Yes.
i-manifest nyo yung pagbibitiw nyo as
Yes. Yes. No. Hindi dapat pagbibitiw ang sabihin.
Honoring the
Honor the agreement. On two. Relative to two committees, Commission on Appointments and the Blue Ribbon Committee.
And right now, sir, meron na bang interesado na pumalit sa inyo sa Blue Ribbon?
Hindi ko alam, nababasa ko lang sa social media nung ako'y wala dito. Hindi ko alam na ako pala yung pinag-uusapan noon. Nababasa ko lang sa mga news items.
Sir, pwede pong, can you enlighten or ma-recall lang po, sino po yung mga nag-agree na until end of this year lang po?
Katatanong na, Senate leadership.
During a caucus, sir, or
During the formation of the committee chairmanships. Kasi nakalatag yun eh.
Sir, bakit nagkaroon ng ganong agreement? Nahirapan po bang hanapin or
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Marami.
Wala bang ibang may gusto nung time na yon, sir, na mag-Blue Ribbon chairman?
Hindi ko rin masabi.
Kasi yun.
Hindi ko na ma-recall.
But you agreed to it then because you also wanted to.
I want to help. I want to help. I want to help the Senate leadership. I want to help the Senate administration in fast-tracking the formation of various committees para bagong administrasyon, bagong executive, bagong Senado, so para mabilis na.
Sir, nabanggit nyo kanina ang dami nga pong naging accomplishments nga ng Blue Ribbon Committee. Sir, don't you see the need na ipagpatuloy yung mga nasimulan na na yon? Or nagtitiwala kayo dun sa papalit sa inyo na kayang ipagpatuloy?
Nagtitiwala ako na marami may kakayahan at kung mauunawaan nyo in the present context, binigay pa sa akin yung chairmanship ng Special Committee on Maritime and Admiralty Zones na sa palagay ko ay kailangan kong tutukan at bigyan ng buong puso at panahon dahil sa palagay ko po yung usapin ng maritime zones ay Napakalawak at ito po ay sa tingin ko ang sasakop sa mga darating pang oras ng mga susunod na administrasyon. Yung usapin po natin sa West Philippine Sea, yung usapin po natin sa, magiging usapin po natin sa Blenheim Rice, yung mga padating po nating agreements, yung RAA with Japan, RAA with other countries. Ito po lahat ay nakapaloob doon sa ongoing challenges. Opening statement ko kanina, yung nangyayari ngayon sa Ayungin Shoal. So, gusto kong tutukan po yung Maritime Zones Law. Ngayon, kadarating ko lang, sinalubong na ako ng isang confidential ito, kaya hindi ko pwedeng buksan, letter coming from the Secretary of Foreign Affairs. Hindi ko pwedeng buksan sa inyo, pero napakahalaga po nito. Patungkol po ito sa ating patuloy na hidwaan sa West Philippine Sea.
Sir, paano yun? Ang mangyayari, i-maintain nyo yung justice at saka yung special committee?
Yung Maritime Zones Committee. Kasi para sa akin, napakahalaga po nito. Hindi lamang para mabalangkas yung tamang batas. Nasa palagay ko, January, matatapos natin yung una, yung Maritime Zones Law. Pati na rin po yung Archipelagic Sea Lanes Law. So,
Ano po yung kung meron man? May pending pa ba kayong maiiwan sa Blue Ribbon?
Sa Blue Ribbon, ang nakapending ngayon ay yung irrigation. Nakapending yung irrigation sa kadahilanan yung mga kinukumpile pang ibang ebidensya ay hindi pa dumarating sa lawak nito na nalubak tayo doon sa Balog-Balog Dam na nagbukas na rin ng kaisipan sa ating mga kababayan na halos 50 taon na pala ito ginagawa. At sa tulong din ng ilang mga members ng committee ay marami pa hong nabuksan. Yung dam pala sa Bustos, o kung hindi Bustos, Ipo, ay rubber dam lang pala yon na nagdudulot din ng pagbaha pag malakas ang ulan dahil yung rubber ay nagka-crack. At marami pang iba. Pero ngayon, sa mga lumalabas na balita, at ito rin yung gusto ata ng Malacañang, yung ibang dams ay gustong gamitin bilang source na rin ng energy, ng enerhiya. So, evolving lahat ito. So, mahaba itong NIA investigation. So, isasalin po natin sa kung sino man ang papalit lahat ng kahong-kahong dokumento patungkol dito.
Sir, paklaro rin po, kayo po ay bababa as chairman, pero papayag kayong maging vice chairman o totally wala? Ayaw
I can serve in whatever capacity, even as a member. Hindi naman po tayo namimilit ng posisyon. Hindi po tayo namimili na kung ano yung dapat hawakan, kung saan po tayo dapat po pwedeng makapagsilbi. At marami pa ho tayong iiwan. I hope to file within the day Or tomorrow at the latest, an amendment to the Senate rules concerning investigations. May bago po. So, kung matatandaan nyo, doon sa Pharmally, naglabas ang Supreme Court ng desisyon na parang ginugupit yung binabawasan yung karapatan ng Blue Ribbon tungkol sa pag-i-issue ng contempt citations. So, ang atin pong ifa-file na amendment, kung hindi nga ngayon, bukas, ay ginagawa na rin naman natin. Kung matatandaan nyo, nirerespeto, kung matatandaan nyo, no offense to others, nirerespeto po natin ang karapatan ng mga testigo sa Blue Ribbon. Yun po yung gusto ng Pharmally decision. Pangalawa, kung matatandaan nyo, ako po yung kauna-unahan nagbigay ng karapatan sa mga abogado, sa mga humaharap sa Blue Ribbon pagkatapos ng isang hearing na mag-submit ng memorandum. Hindi po ito nakuha ng Supreme Court decision. Kasi ang sinasabi ng Supreme Court decision, bigyan daw ng due process. Eh, ano pa bang due process ang kailangan? Pinapahintulutan na nga natin mag-submit sila ng memorandum. Lahat po ng, hindi lamang po sa Blue Ribbon, pati sa Committee on Justice. Allowed na sila, yung mga abogado nila, allowed mag-submit ng memorandum. Hindi po ito ginagawa noon. Ngayon, ifo-formalize natin ito, hindi lang sa pagtupad doon sa Supreme Court decision ng Pharmally, kung hindi bilang pag-legitimize na maging bahagi ng Senate rules. Submission of memorandum, memoranda, plus the right to answer and the respect that should be given to witnesses, which is enshrined in our Constitution, by the way.
Sir, clarification din lang.